Kayo ba'y naghahanap ng isang pananampalataya na nandito sa kabundukan?
Hayaan nyo munang ipakita ko sa inyo ang munting daan. Kung sakasakali rin magustuhan nyong pumunta rito, walang problema sa kalsada na rito. Ito'y concrete road na, hindi kayo mamroblema anumang uri ang sasakyan dalhin nyo. Ito nga, sa madaling salita, malapit na tayo sa ating patutunguhan. Kaya ano pa, tara na!
Ang kagandahan lang dito, napakalawak ng paradahan nila. So, walang problema. At wala namang babayaran dito. Parking lang, 20 pesos bawat sasakyan. Marami rin mabibili dito mga souvenir o kaya mga kainan. Mayroon din dito. Dito nga pala tayo sa Kapilya de San Padre Pio. Sa mga nais nga pala magsimba rito, ito'y tuwing alas 3 ng hapon. Linggo ang mass lang dito. Ayun, naakyatin naman natin yun. Dahil nandun nga yung pinakampuon na si Padre Pio. Pwedeng iakyat mo yung sasakyan pag PWD yung kasama mo. Pero pag halimbawa normal naman, kailangan lakarin mo lang. Kaya ano pa, tayo wala pa namang kapansanan, lakarin na natin yun. Ayun na nga yung mga naglalakad. Paakyat na sila ng paakyat. Ay, matatagpuan nga pala dito sa Barangay Paradise 3, San Jose del Monte, Bulacan. Yung schedule nga dito, yung Monday sarado, Tuesday, Saturday, 6 a.m. to 5 p.m., regular Sunday, 3 p.m. Yung pinaka-mass dito. Healing Mass tuwing alas 9, 23 third of the month. Kumusta sa? Kayo ba'y nahihirapan sa paglalakbay?
Si Mingming nahihirapan.
Medyo malayo pa yung lalakarin natin.
Taas.
Nandun na yung mga kasama natin, nauna na.
Ano ba yan?
Inaakay na si Ming Mining ni Bunso. Medyo may kahirapan lang. Pero ang pinakamaganda rito, pag napuntahan mo na yung pinakatuktok o kaya yung pinakang taas, siguro masasabi mo successful ka na sa iyong sarili. <laughs> Sa patuloy-tuloy nga natin paglalakbay, ito medyo nakikita natin dito, hagdan-hagdan naman yung ating aakyatin. Yun nga lang, ito nga medyo, ito yung paakyat ng paakyat doon, sarado. Ito yung palatandaan dito pag nasa likod ka na ni Padre Pio. Itong mangga na tong hitik sa bunga. Nga yung pinakalikod niya. Nasaksiyan naman natin yan, yung kabila na yan. Tanaw na tanaw na natin. Nandun na nga yung high cement. Ang taas na to, pwedeng pumarada rito yung mga PWD. May mga kapansanan na pwedeng pumunta rito, yung makaparada. Ang bayad naman ng parking ng motor ay 10 pesos. At yung sasakyan siguro 20. At ito nga yung kainan dito, hindi ka magugutom pag nasa tuktok ka na, may mga kainan. Naman yung pinaka-entrance na ay pupunta na ay dito sa pinakang taas. Pinakang tuktok na yung pupunta natin. Yung bilihan ng souvenir.
Ano natin? Yung kulay pink.
Sari-sari souvenir na yung mabibili mo dito kay Padre Pio. Pwede ka na nga rin magsindi ng kandila dyan. At matatanaw mo na yung buong buo yung tanaw na natin lahat dito. Ang pinakamagandang view na. Pag ito'y narating mo na, masasabi mo successful ka na sa buhay mo. <laughs> Kasi yung nakikita mo lang sa mga vlog ng iba, ito'y narating mo na nga. Kaya ano pa, sa may mga nais dyan, ito'y wala nang babayaran. At masasabi natin dito, malapit lang to sa Montalban at Bulacan. Ito'y nasa boundary nga lang to. Papasok naman tayo dito sa memorabilia ng Padre Pio, Sanctuary, Chapel. Pwede ka rito magnilay-nilay o kaya magdasal. Humingi ng kapatawaran sa nagawa nating mga kasalanan. Itong upuan niya, antigo. Antik na antik na siya.
Nandito nga kaming dalawa ni Mrs. Kami taimtim na nanalangin at humihingi ng kapatawaran sa ating mga nagawang kamalian.
Malapitan na natin siyang nakuha na ng camera si Padre Pio na natutulog. O kaya nakahimlay. Parang buong akala mo eh, siya'y totoong totoo. Ito naman yung mapagpala niyang kamay. Itong dalawang kamay niya na to na tayo pinapalapit niya.
Pagpababa na, maginhawa na. Hindi mo naramdam yung pagod mo. Kasi successful na yung napuntahan mo.
Wala nang pansin.
Narating mo na yung nais mo.
Ito nga ay dinarayo rito sa San Jose del Monte, itong si Padre Pio gawa ng siya rin itong nagbibigay ng himala o kaya nagbibigay ng kagalingan. Pag tayo nanampalataya rito, siguro wala namang masama doon bilang isang Katoliko. Tayo manampalataya sa mga ganito at wala naman talagang ibang makakapagligtas sa atin kundi ang buong Maykapal. Shout out sa ating lahat. At muli magandang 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 hapon sa ating lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, ingat po tayo lahat.